Magandang buhay! Ako nga pala si Daisy Mendoza. Tara na't talakayin natin ang tungkol sa talumpati. Ang talumpati ay isang buod ng kaisipan o opinyon ng isang tao na ipinapahatid sa pamamagitan ng pagsasalita sa entablado para sa mga pangkat ng mga tao. Layunin nitong humikayat, tumugon, mangatwiran, magbigay ng kaalaman o impormasyon at maglahad ng isang paniniwala. Isang uri ito ng komunikasyong pampubliko na nagpapaliwanag ng isang paksa na binibigkas sa harap ng mga tagapakinig. Tara na't talakayin naman natin ang uri ng talumpati ayon sa pamamaraan. Una, ang dagli. Ito ay uri ng talumpati na hindi pinaghahandaan. Pangalawa, maluwag. May panahon para ihanda at magtipon ng datos ang mananalumpati bago ang kanyang pagsasalita. Pangatlo, pinaghandaan. Maaaring isinulat, binabasa, o sinasaulo at may sapat na pag-aaral ng paksa. Narito ang mga kasangkapan ng tagapagsalita o mananalumpati. Una, ang tinig. Nakakatulong ang tinig sa pag-unawa sa nilalaman ng talumpati. Kailangang ibagay ang tinig sa nilalaman ng pananalita. Isinasaalang-alang sa bahaging ito ang tulin o bilis ng pananalita, pagbibigay diin sa mahalagang salita o mensaheng kailangang maunawaan ng tagapakinig. Tono ng pananalita, pagtaas at pagbaba ng tinig, paglakas at paghina ng tinig. Ang magandang tinig ay madaling makaakit sa madla. Pangalawa, ang tindig. Tumindig ng maayos at iwasan ang tindig militar na parang naninigas ang katawan. Sikaping maging magaan ang katawan at nakarelax. Sa paraang ito, makikitang handang-handa ang tagapagsalita. Pangatlo, ang galaw. Ang galaw ay tumutukoy sa anumang pagkilos na ginagawa ng tao na may kaugnayan sa pagsasalita o pagpapahayag ng kaisipan o anumang damdamin sa madla o tagapakinig. Nasasaklaw rito ang galaw ng mata, ekspresyon ng mukha, tindig, galaw ng ulo at katawan. Lahat ng ito ay nakakatulong sa paghahatid ng mensahe. Pang-apat ay ang kumpas ng kamay. Ginagamit ang kumpas ng kamay sa pagbibigay diin sa sinasabi. Dumako naman tayo sa uri ng talumpati. Una, ang panlibang. Naririnig ito sa mga piging at salo-salo. Pangalawa, pampasigla. Naririnig ito sa mga anibersaryo, pagtatapos, pagtatalaga sa tungkulin, at seminar. Pangatlo, panghikayat. Naririnig sa mga kampanya sa panahon ng eleksyon. Ang pang-apat, pangkabatiran. Naririnig sa mga panayam at nagbibigay ng ulat. Panglima, pagbibigay galang, pagsalubong sa mga bagong kasapi ng isang samahan. At ang panghuli, papuri, pagbibigay ng parangal.